Palasyo ang pangamba sa gitna ng sunod-sunod na military drills sa paligid ng Taiwan. Pero maigi daw na maging handa, gaya ng sinabi ni AFP Chief General Romeo Brawner Jr. Yan ang balitang pambansa ni Patrick De Jesus ng PTV Manila.
Handa at may contingency plan ng pamahalaan na sagipin ang mga Pilipinong nasa ibang bansa na maaring maipit sa gulo. Ito ang tiniyak ng Armed Forces of the Philippines. Kasunod na naging pahayag ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na maghanda ang mga sundalo sa posibilidad ng Taiwan invasion. Sabi ni Brawner, hindi maiiwasang madamay ang Pilipinas kapag sinalakay ang Taiwan. Partikular na rito ang pagsagip sa nasa 250,000 na OFWs na pangungunahan ng mga sundalo sa AFP Northern Luzon Command.
Ito ay kasama sa mandato ng ating AFP to look after the welfare of the Filipino people wherever they are around the world. So hindi lamang naman barko, pwede naman by aircraft or by providing advanced teams to be able to help them consolidate kung sakali man may mga repatriation efforts ang gobyerno natin. Mahirap naman kung maabutan tayo na hindi tayo prepared.
Ayon sa isang eksperto, may basehan ang naging pahayag ni Brawner, lalo't dati na ring sinabi ng China na nais silang magkaroon ng reunification ang Taiwan.
Yung kakulangan ng dialogo sa pagitan ng dalawang panig ay nakakabahala kasi yung risk ng miscalculation, misunderstanding ay tumataas.
Nagpapatuloy ang military exercise ng China sa paligid ng Taiwan na tinawag na Strait Thunder 2025-A na nakatuon sa regional control, joint blockade and precision strike ayon sa Chinese PLA Eastern Theater Command. Ayon sa Ministry of National Defense ng Taiwan, nadetect ngayong Miyerkules ang nasa 76 na PLA aircraft, 15 PLA Navy vessel at apat pang barko mula China. Sabi ng palasyo, wala pa namang dapat ikapangamba ang taong bayan.
Tama lamang po na magkaroon po siya ng reminder sa buong troops, pati na din po sa taong bayan na we should always be prepared in all contingencies. Kung mangyayari pan po yan, hindi po tayo dapat magtulog-tulog sa ating posisyon at sa trabaho. Lagi po tayong handa.
Samantala, binuntutan ng Philippine Coast Guard ang Chinese research vessel na nasa loob ng archipelagic waters ng Pilipinas at huling namataan 15 nautical miles mula sa silangang bahagi ng Calasguen, Palawan. Nag-deploy ng Islander aircraft ang PCG pero hindi sumagot ang naturang research vessel na Songhang ng Radyuhan.
They might just be invoking the right of innocent passage. But we also advise them that they're not authorized or allowed to carry out marine scientific research within our own archipelagic waters.
Inaprubahan naman ng US State Department ang posibleng pagbenta sa Pilipinas ng 20 F-16 fighter jets at iba pang kagamitan na nagkakahalaga ng 5 billion US dollars. Sa inilabas sa pahayag ng US Defense Security Cooperation Agency, pagsuporta raw ito sa national security at foreign policy ng Amerika na palakasin ang kanilang strategic partner gaya ng Pilipinas. Nang tanungin para sa kumpirmasyon, sinabi ng Department of National Defense na wala pa silang natatanggap na opisyal na notice sa nasabing desisyon ng US. Ayon sa AFP, patuloy nilang gagampanan ang kanilang tungkulin na protektahan ang bansa habang hinihintay ang mga karagdagang kagamitan. Noong nakaraang taon, inaprubahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Multi-Role Fighter Jet o MRF Acquisition Program para sa Philippine Air Force. Mula sa People's Television Network, Patrick De Jesus para sa Balita Pambansa.